Maluto po muna tayo ng pansit po mga FarmVin para sa ating merienda po. Para po yung pansit bato. May hipon, may pangrekado po. Gulay po. Magisa lang po tayo. Mga asukal po yan. Ang paminta po. Pampakulay po, toyo.
Pampakulay, pampalasa.
Pampalasa. Nakulay din ah. Gulay. Mainit na tubig po. Para po mas mabilis. Madali po yung kumulo pagka mainit na tubig ang nilalagay. Yan, kulo na agad po. Yan po ang pansit bato. Nailagay na po. Solve na naman po ang ating merienda. Pansit bato. Okay na po mga FarmVin, luto na po. Papunta na po tayo sa ating project po. Papamerenda po tayo. Oh, merienda po. Yan si Kuya Edgar po. Kuya, magandang umaga.
Magandang umaga din.
Yun. Parang Andy. <laughs> Oh, merienda.
Iba to?
Ah, meron.
Laki.
Si parang Jogar, pre.
Hello po,
Oh, merienda oh. Oh, saan tayo? Dito tayo. Ito na po yung ating update din sa ating ginagawang kulungan po. Padalawang araw po ari. Naghuhukay po sila. Yan.
Lalagyan po ito ng hollow blocks po. Paikot.
Kuha ang dahon. Ibig sabihin, makakapaglagay pa ako ng isang CCTV pala dito.
Yan.
Ano? Yan dito.
Ha, meron na po. Pare, pare, oh.
Kuha nito.
Meron na po tayo.
May ano dito? Kalamansi, pre. Oh, bro.
Ha?
Pre, kalamansi.
Hingi ako. Meron.
Kalamansi.
Meron.
Apat, pare. Oh, hati tayo. Pare, kalamansi.
Ah.
Pare, pare, pare. Kuya, oh. Masarap yung may piga. Pare po.
Hindi maalat.
Oo. Yeah. Mio, hati tayo sa kalamansi, Mio. Oy.
Oh, pwede.
Mio, oy.
Ito, ikaw na.
Ayoko sa hollow block na yan.
Bakit ba?
Pinapasan nga na putol yan pang upuan.
Ay, oo. Oh, meron na po.
Meron tayo.
Pare, oh.
Salamat po.
Pansit bato? Salamat po sa nagluto.
Titikman ko lang naman.
Huwag kang malikot diyan at gawa ng ano. May bubuyog yung ano.
Baka sumama sa akin. Ilalim.
Ilalim.
Ano kaya?
Walang laywan na ano, dito.
Saan po ba? Wala po.
Puro lukot.
Lukot po. May kalamansi. Pare, tinapay meron dito ah.
Pare.
Kalamansi ka ba?
Wala na.
Ito.
Ba't madulas na? Para sa manok.
Init.
Pare.
Wala mo.
Pwede na.
Hindi na. Para sa manok.
Hindi talaga bumulaklak na ang ano. Lumagula ang mga dahon. Sa taon, kapal niya.
Lalagyan.
May pahinga. Wala ano, bulaklak.
Dalawang sunod na taon eh.
Na maganda. Dami.
Ang kapal ang bunga. Masyado pating malamig dito sa atin. Hindi masyado malamig.
Hindi pare-pareho, no?
Yung.
Yung mga rambutan.
Hindi nga.
May madaming bunga, may wala.
Sa ano, ang dami ano?
Halabak ang dami.
Laba?
Hindi dito sa may ano.
Ma'am.
Ikaluhin.
Wala din.
Wala din.
Oh, din.
Dito sa makulot mahina.
Ano mo kaya? Nung nakaraan ang dami bubunga.
Ano yung umulan mamaya? Papunta pala kami sa inyo mamaya. Eh.
Mga ano pala tayo pare?
Kakapon.
Kakapon. Hapon.
Alin ba ang gagamitin mo? Yung blade na nandyan. Yung ginagamit ko.
Nasaan yung blade?
Andiyan. May bago ako dyan. Yung may tangkay.
Ay, yung ano?
Yung may tangkay.
May tangkay.
May bala dun. Dami bala.
Tapunin ng bikon parang hindi. Tapunin na.
Pwede yan. Mabato pare ano? Maugat.
Ugat. Iba-iba.
Iba-iba pag matalas pare ano?
Oo.
Yan, ginrender po natin yung mga gamit.
Tas.
Maugat po ng niyog.
Tas ng tas na eh. Hmm.
Nalangot-ngot ay ano?
Ito baga
Putol.
Pag matalas.
Doon kami ni ano, Kuya Edgar po. Ang lalim, ayos na ito.
Ayos na yan,
Ayos na.
Ayos na daw.
yan, yan.
Ano kuya? Tubig. Naulan na kahapon.
Wala mo natulo.
Bakit po nauga?
Nagasas. Ha?
Kulang pa po sa lalim. Igagaya ba doon? Hindi na.
Pero hindi na, wala man dito ang kanal, ano?
Wala po ito.
Saan wala yan? Sa halong plako. Na. Wala na lang yung kanal. Doon lang malalim na.
Mataas po dito at konti. Taas na doon. Kuha ng tubig. Pag ganyan.
Hindi na ito.
Ah?
Hindi na.
Ugat po.